Pinakikilos ni Senadora Grace Poe ang liderato ng Ninoy Aquino International Airport kaugnay sa modus na bumibiktima sa mga pasahero sa paliparan. Ito ay matapos nakuhanan sa CCTV ang isang Office of Transportation Security personnel na lumunok ng $300 na kanyang ninakaw mula sa isang Chinese passenger sa final security checkpoint. Hindi na itago ni Senadora Grace Poe ang galit dito, sabay diin na tila hindi na uubusan ng gimmick ang mga magnanakaw sa paliparan. Ayon kay Poe, chairman ng Senate Committee on Public Services, nakakahiya ang ginagawa ng nasabing OTS personnel kung may katotohanan na sumbong ng isang pasahero na nawawala ang $300 nito. Dagdag pa niya na posible din na may kasabwat sa nasabing modus o inutusan lamang ang nasabing airport personnel na gawin ito. Maaari din kasi na ang nakita sa CCTV ay hindi ang buong kwento. Umaasa ang senador na agad na matunto ng otoridad ang mga sangkot dito sa kanilang investigasyon at agad na kasuhan at sibakin sa trabaho ang mapapatunayang sangkot sa iligal na aktibidades. Nananawagan din si Poe sa mga airport security office na tiyakin na ang mga aplikante at maging ang mga tauhan ng OTS ay naayon sa kwalifikasyon at evaluate ang kanilang trabaho. Maging si Senator Bato de la Rosa ay naghayag din ng galit sa pangyayari. Hiniling ni Bato sa OTS at sa Department of Transportation na agad nang aksyonan ang bagong nadiskubreng modus operandi sa NAIA. Dismayado si De La Rosa na tayo mismo ang sumisira sa sariling reputasyon sa international arena. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Troy Gomez nag-uulat, SMNI News.